Hello mga Katinders! Ngayon ay patay oras. So, bilisan ko lang pag-vlog at baka maging busy ako maya-maya. Kasi ngayon walang pasok dito sa Davao. Medyo baha-baha dito, no? So, kaya medyo naging busy ako. So, meron lang akong quick sharing sa inyo regarding dun sa mga baguhan na may sari-sari store na yung kinikita ay maliit lang. Paano ba mag-budget sa pamimili? So, effective din yung araw-araw ka namimili. Okay yung pag malapit ka lang sa pamilihan, as in walking distance lang. Pero, ang problema dun sa mga kailangan mo pang mag-tricycle, kailangan mo pang sumakay, ay mahirap yun. So, yung sa akin, yung pinakamarami ko na pamimili ay twice a week. So, swerte na pag may thrice a week, pag marami akong oras. At kasi ako din kasi yung bumibili, ako din yung umaalis. So, pag umalis ako ay close yung store. So, it's either gabi ko ginagawa, namimili, or madaling araw. So, nandun lang. Or nilalagay ko siya sa rest day ko na Sunday. So, dun yung time ko na mamimili ako kapag hindi ako busy. So, yung ginawa ko, kunyari, matumal ngayon, ay na 500 lang yung kita ko, for example, ay binibili ko kung alin dito sa mga stocks ko yung wala na, yung as in bungi-bungi na. So, yun yung pina-priority ko. Yun yung inuuna ko. Kinukumpleto ko yung section na yun. Like for example, chichirya. Pag weekend, marami ng bungi-bungi na chichirya. So, pag kinabukasan ng gabi, pag close ko dito ay focus ako lahat ng chichirya ay kinukumpleto ko. Depende kung magkano yung kita ko for that day. So, the next day naman or kung kailan ako free, focus naman ako sa ibang items, like kumpletuhin ko na naman yung mga kape. So, ang ginagawa ko ay by section para hindi masyadong mabigat. Kasi pag bilhin mo lahat, diba, ang sobrang mahal ng mga bilihin. So, hindi mo talaga makukumpleto kasi nga maliit lang yung kinikita natin. O, diba? So, yun lang naman yung aking isa sa aking strategy na sinare ko sa inyo. Sana makatulong at yun din yung ginagawa ko.